Ito guys ang resulta ng mulch. Pag namumulch tayo. Yan o. Ito tuyong tuyo guys. Ganito ang lupa kapag walang mulch. Ito na mulch to. Ito ay durian. Tingnan natin yung lupa sa ilalim. Yan guys, oh, basa. Hindi siya natutuyuan. Yan oh, basang-basa oh. Oh. Basang-basa yung lupa guys. So napaka-effective ng mulch. Kaya hindi sila namamatay. Pag ganito guys, sobrang tuyo. Mamatay yung dahon. O yung puno talaga. Ito naman guys yung walang mulch. So durian din ito. Tingnan nyo to guys. Tuyong tuyo yung lupa oh. Yan. Napakatuyo ng lupa. Kasi hindi nilagyan ng mulch ni GR yung nagtanim nito. Busy kasi ako sa school kaya pinatanim ko na lang sa kanya. Pero hindi niya nilagyan ng mulch tapos wala pang takip. So ayan, tingnan nyo guys. O ayan, patay na yung dahon na. Oh. Patay na yung dulo niya. So dahil yan guys sa init. Sobrang init ng panahon, madaling matuyo ang lupa kasi wala nang mulch. Tapos wala pang takip. So yan yung advantage guys pag may takip yung bagong tanim saka may mulch. So buti lang at buhay pa guys. Lagyan natin to ng mulch. Tapos lagyan natin ng kahit kunti-kunting pangsilong lang. Ayan, guys. So ayan guys, nilagyan ko na ng kunting pangsilong. Kahit kunti lang. Tapos ay nilagyan ko rin ng mulch para mapanatiling basa yung lupa para hindi siya matuyuan. So palagi siyang may tubig. Kahit tag-init guys, basa yan sa ilalim. So yun yung ano guys, disadvantage ng basta tanim lang ng tanim. Katapos pagtanim ay hindi na nilagyan ng mulch, saka walang takip. Yan. Malaki talagang chance na mamatay yung ano. Kung di man mamatay, matagal lumaki. Kasi maano pa siya, mantala yung paglaki niya. Kung sa amin pa dyan ay masaut. In our dialect, masaut.
Umantala yung paglaki niya. Hindi siya tuloy-tuloy na lumaki. So yun guys, dapat talaga mag-mulch tayo after natin magtanim. Saka lagyan ng silong. Mas maganda talaga guys pag balot na balot yan. Yung konting-konti lang ang araw para malusog talaga yung halaman. So thank you guys for watching. Bye.